Sumainyo ang pag-ibig at ang kapayapaang nagbubuhat sa isang Diyos mula ngayon at magpakailan paman. Sa aking mga iniibig na mga kapatid na patuloy nakikipag-aral, mulitin nating damputin ang lahat ng bagay na mainam upang ating gawing ala-ala, upang gawin nating palamuti ng ating mga kaisipan, upang sa bandang huli hindi natin makita ang ating sarili na kulang. Sapagkat ganito ang naging kayarian ng maraming bagay. Bakit nga ba dumarating ang tao sa suliranin? Bakit nga ba ang tao dumarating sa pangangailangan? Sapagkat may mga bagay, bagamat mahalaga ay hindi binigyan ng panahon upang unawain ang kakulangan tuloy dumarating sa panahon ng pangangailangan at di inaasahan. Kung ganito lagi ang magiging kalagayan ng bawat mag-aaral na nasa paaralan, ano nga ba ang kailangan upang ang bawat bahagi ayon sa katwiran ay magkaroon ng kabuluhan? Upang ang bawat na naririnig ayon sa kaamuan at kahalagahan ay maging kapaki-pakinabang. Sapagkat sa mga bahagi na tulad nito, aking mga iniibig, dito nakikita ng tao ang katunayan ng bahagi na para sa Diyos ang naiiwan ayon sa kanyang ala-ala. Kaya nga kung ang ala-ala na yan isang mainam na bagay na pinakikinabangan ng tao para sa kanyang sarili, gaano nyo iniingatan ang bawat karanasan na inyong nadarama? Paano nyo iniingatan ang bawat bahagi ng mabuting balita na inyong naririnig? Sapagkat ayon din sa pagpapahalaga ninyo sa maraming bagay na ipinagkakatiwala, dito rin nyo nakikita kung papaano kayo nag-iingat at paano ang tunay na pagkakatiwala ay nagaganap. Kayo ay mag-aaral sa paaralan ng Panginoon. Ano nga bang una at pangunahing layunin na dapat inaangkin ng isang mag-aaral? Ano nga ba ang magiging kaparaanan pa upang ang karunungan ay matutunan? Sa lahat ng ito, aking mga iniibig, hindi niyo maikakaila kahit ang inyong mga buhay nagpapakilala sa inyo ng iba't ibang uri ng karanasan, ang pagkatuto ay hindi rin madaling makuha. Sapagkat tama ang inyong sinasabi, kapag ang tao ay may nakasanayan, hindi lahat ay nagnanasa ang bawat kasanayan ay mabitawan. Kaya nga kung ang mga bahagi ng karanasan na yan na hindi kagandahan ay nauuwi sa isang kasanayan, ano ang kinakailangan gawin ng tao upang unti-unti itong mabawasan?
Ano ang bagay mula sa iyong sarili na tatawagin mong sakripisyo upang ang bahagi ng katwiran na yan ay magkaroon ng kabuluhan? Sapagkat ganito ito magiging kalagayan, aking mga iniibig. Ganito ang magiging kayarian ng maraming bagay. Kinakailangan mayroon mula sa isang ako na pagsisikap na ang pagbabago ay tunay na maganap. At kung ang bahagi ng buhay na ito hindi sa iyo magbigay ng kadahilan upang ikaw man ay magbago sa gitna ng pagkarinig mo ng maraming mabuting salita mula sa banal, ano pa ang isang inihahandog? Ang tao sa susunod niyang kabuhayan ay magkakaroon siya ng ibang kalagayan na kung saan ang bawat aral na narinig niya nung una na hindi niya pinakinabangan, ipapaunawa sa kanya ang kaparaanan upang ito naman ay mapakinabangan. Kaya nga ang pagbabago ng kalagayan sa pamumuhay ay mahalaga, aking mga iniibig. Hindi sapat na hangarin niyo na kayo'y guminhawa ayon sa laman. Kung ang kaginhawahan ay naglalayo sa inyo sa katapatan sa Diyos, ito man ay tatanggalin. Hindi sapat na hangarin niyo na kayo'y maging matalino at mainam. Kung ang inyong katalinuhan ay nagdadala sa inyo at nagbubulid sa inyo sa kasamaan, ito man ay tatanggalin. Ano na lang ang maiiwan kung ang lahat ng ito na nagiging kadahilanan ng tao ay tatanggalin? Ano ang maiiwan sa tao? Ano ang maiiwan sa kanyang pag-aaral? Kaya nga, kung ang lahat ng bagay ngayon ay mainam at kayo'y nakikiisa sa mga taong may kapayapaan, tunay na nasa inyong lagi kayong mag-aral sa gitna ng kapayapaang yan, na ang inyong sarili niyo gawing maamo sa may tunay na diwa ng kabanalan. Sapagkat kung ang kaamuan ay pinahahandog sa inyo ay hindi niyo nakita ang pakinabang ayon sa tunay na pag-aaral, iniisip baga ninyo saan kayo muling ilalagay, kahit kayo'y pahiramin ng panibagong buhay. Kaya nga ang aralin sa paaralan ng Panginoon ay patuloy na nagaganap. Hindi lamang doon sa umaayon sa kanilang kapalaran, kundi doon din sa tumatanaw sa kaganapan sa kapalaran ng iba. Gaano na kalaki ang inyong nakita at napagmasdan ayon sa kapalaran na gumagalaw sa iba? Kayo rin ba ay natuto sa pamamagitan nila? O ang pag-aaral niya hindi nagkaroon ng pagkatimo, kinakailangan ng tao siya man ay dumanas ng gayon, upang ang aral ay matimo, matimo sa kanyang puso. Ganito rin ito ibinibigay ayon sa kalagayan. Kaya nga, depende sa uri at layunin ng isang mag-aaral, ang karunungan ay dumarating. May mga mag-aaral na sapat ang kakayanan. Sa pamamagitan ng salita ng banal, sila ay natututo, sila ay umaayos, sila ay gumagawa ng may katahimikan. May mga kaluluwang hindi sapat ang bawat salita.
Kinakailangan nila ng halimbawa. Kaya nga ang kanilang kapwa ay mabuting larawan ng bawat karanasan at aral ng dakilang guro, sapagkat sa pamamagitan ng kanyang kapwa nakikita niya ang paggalaw ayon sa kasamaan at ang paggalaw din ayon sa kabutihan. At nakikita rin nila kung paano ang mabuti gumaganti at ganun din ang bawat kasamaan. Ngunit kung ang larawan ay hindi pa magiging sapat, may isang bahagi ng pag-aaral na ibinibigay, ikaw na nag-aaral, ikaw na mismo ang papasok sa bawat salita ayon sa pag-aaral. Alin man dito aking mga iniibig, nagpapakilala lamang sa bawat mag-aaral, hindi lahat ng pumapasok sa paaralan ay tunay na nakikinig. Hindi lahat ng pumapasok sa tahanan ng Panginoon ay naghuhubad ng kanyang panyapak, sapagkat tinuturing niya ang bahagi ng katwiran na nagaganap sa sandaling ito ay para sa mga banal at binibigay na handog para sa bawat isa. Ito ay isang uri ng pagpapahalaga na sa inyo ay pinapaunawa, aking mga iniibig. Gaano kahalaga sa inyo ang bagay na para sa Panginoon? Gaano kalaki ang pagsisikap ninyo na ito'y manatili sa inyong pagkatao? Ito'y subukin, ito'y pag-aralan, ito ay ganapin. Ano pa't kung ang mga bilin na iya'y nagaganap sa kapanahunan, gaano rin kalaki ang pagnanasa ninyo na ito ay talimahin? Sapagkat kung kayo'y nakikinig na sa salita ng inyong kapwa at nagkakaroon kayo ng takot sa panahon na hindi kayo sumusunod, gaano kalaki ang takot niyo sa salita ng Panginoon upang kayo man ay sumunod? Sapagkat ganito nagkakaroon ng kaibahan ng lahat ng bagay ayon sa pananggap, ayon sa pangunawa at pagkakilala. Sapagkat kung sinasabi lagi ng tao ang Diyos ay mabuti, mayroong isang gumawa ng isang kasamaan, mababawasan ba ang kabutihan ng Diyos? Nung sinabi ng iba ang Diyos ay banal, kung meron bang sumalangsang sa kabanalan na yan, ang Diyos ba ay nababawasan ng kabanalan? Ang Diyos ba ayon sa kanyang katwiran, sa pamamagitan na sa inyo inihayag, ay nagkakaroon sa kanyang sarili ng karagdagan at kakulangan kung meron isa sa kanyang mga iniibig na nilikha na tumutupad o sumusuway? Wala itong gayon. Sapagkat nanatili ang katwiran ng Diyos ayon sa kanyang katwirang pagkakalikha, ang Diyos ay nasa isang kalagayang banal at kailanman hindi niya ito matitinag pa. Ngunit ano ang itinuturo sa bawat isa? Na ang bawat isa ay makabahagi sa kabanalang yan. Ano pat ang sanglibutan na ito patuloy na binibigyan ng iba't ibang uri ng larawan ng aral upang ang bawat isang mag-aral ay matuto. Bagamat marami ang nagnanasa ng katwiran na ilagay sa kanilang palad, ito man ay hinahayaan, sapagkat kung ito isang uri ng pag-aaral na ninanasa nilang matagpusan at matutunan, kahit kailan ang langit ay hindi mag-uurong ng kanyang kamay o mag-uunat man.
Sapagkat ang katwiran sa paaralan, aanihin mo ang bawat iyong tinatanim. Makukuha mo ang bawat bahagi na iyong ibinibigay. Ito ang larawan ng kanyang kabuuan. At kung bakit ang kabanalan ay iniaaral at ang mabuting ebanghelyo o mabuting balita ay ibinibigay upang ang tao sa panahon ng pag-aaral ay hindi pumasok sa daya ng buhay. Hindi niya nasahin ang mga bagay na gumagalaw sa sanglibutan na pagkadakay lumilipas. Hindi niya pagpauna ng buong buhay niya at panahon ang mga bagay na walang kabuluhan. Kundi tulad ng inyong narinig, ang Diyos ay nagkaroon ng bahagi ng katwiran sa kapahingahan. Hindi ka rin ba magpapahinga? Hihigitan mo ba ang paggawa ng Diyos upang ikaw ay maging karapat-dapat? Hindi ka ba mangangailangan ng kapahingahan? Sapagkat narito, ang Diyos ay nagsabi, may kapahingahan sa ikapitong araw. Ano ba ang ipinakikilala ng tao? Ipinakikilala ba ng tao ayon sa kanyang gawi na ang bagay na ibinigay sa kanya ay kulang sapagkat narito sa araw ng kapahingahan siya ay gumagawa? O ipinakikilala ba ng tao siya man ay Diyos din? Magagawa niya ang kanyang ibig sa bawat araw sapagkat ganong ginawa ng Diyos ang maraming bagay, sapagkat ayon sa pagnanasa, lumikha o nalikha ang lahat ng bagay. Ang pagpapakilala ba ng paggawa ng tao sa kapanahunan, nagpapakilala din ba ng kanyang pagnanasa? Tulad din ba siya ng kanyang Diyos? Ginagawa niya ang kanyang ibig. Saan man kayo dalhin ng inyong katwiran, mga inibig na mga kapatid, dapat niyong maunawaan ang layunin ng inyong pagsilang. Dapat niyong maunawaan ang layunin ng isang buhay na meron kayo. Magkaroon man kayo ng iba't ibang uri ng kalagayan at responsibilidad, hindi kayo ilalayo sa isang pag-aaral na ang tao ay tinuturuang maging matalimahin sa salita ng Diyos. Hindi kayo inaalis sa isang katwiran ng paaralan na ang tao ay matuto ng mga bagay ayon sa katwiran ng Diyos na dapat niyang sundin. Dapat niyang iayon ng kanyang sarili sa paggawa. Sapagkat kung hindi nga magkakagayon ang pagsalangsang ay nagaganap, kumikilos ang bawat lakas. At sa pamamagitan ng bawat lakas ay dito nagkakaroon ng pag-iintingan mula sa isang pagkatao laban sa batas ng Diyos. Ano pa't ang kaganapan, wala pang laman na nakatindig sa harapan ng Diyos.
Ni sino mang sa mga bahagi na kanyang nilikha. Kaya nga anong naging kaganapan, bawat isa sa inyong kapaligiran ay may kanya-kanyang danasin. Bawat isa ay umaani ng ayon sa kanyang itinanim. Bawat isa ay kumukuha ng bahagi ayon sa kanyang inihandog. At hindi nga ito matatawaran sapagkat hindi naman ito maiuurong ng kahit sino. Kahit ikaw ay isang magulang, gaano man kalaki ang pag-ibig mo sa iyong anak, hindi mo maaaring kunin ang aral na para sa kanya upang ikaw ayon sa iyong pag-ibig bilang isang magulang, ang iyong balikat ay magiging sapat upang kunin pang isang kabigatan. Hindi ito magiging gayon. Ang para sa bawat isa ay ayon sa kanyang gawa. Siya ang kukuha at siya ang babahagi. At kung sino man sa inyo ang naggusto na ang inyong kapatid ay mabigyan ng kagaanan, ang bahagi ng tulong ayon sa iyong paggawa ay maaari mong ibigay. Pero ang kunin ng layunin ng pagiging isang responsibilidad ay hindi magiging gayon. Bawat tao ay nilikha ayon sa sukat ng kanyang pagkakilala. At kung mula sa mga bagay na sukat na yan, dito nagpapakilala ang katauhan ng bawat pagkatao, ano nga ba ang magiging batayan pa ng bawat isa sa pagbabago? Kaya nga ang isang ehemplo ay laging ibinibigay. Tulad ng ehemplo na ginawa ng isang Hesus. Ipinakilala niya kahit ikaw ay namumuhay sa lupa, gumagawa ka tulad ng pangkaraniwan, maaari kang mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos sa pamamagitan ng iyong pagsunod sa bawat niyang utos, sa bawat niyang salita, sa pakibahagi mo ayon sa gawain ng mga banal, kahit ikaw ay namumuhay. Ngunit ano ang ninanasa ng marami na maipakilala din ang kanyang sarili ayon sa katapangan at katwiran na kanyang dala-dala ayon sa prinsipyo na kanyang tinatanganan. Kaya nga anong pasubali sa lahat ng yan? Maliban ng mga bagay na yan para sa Panginoon, yan man ay hindi mananatili. Yan man ay babasagin at dudurugin hanggang mapag-unawaan ng tao mayroon lang iisa na kinakailangang manaig sa bawat panahon ng pamumuhay at pagkakilala. Na ang tao ay binigyan ng isang Panginoon na kanyang magiging bahagi ng katwiran at kanyang paglilingkuran ng buong puso at buong kaluluwa. Kaya nga ito ang pangunahing batas. Ibigin mo ang Diyos ng buong puso mo at buong kaluluwa. Paano mo ba iniibig ang Diyos ayon sa katwiran na yan? Lagi ba siyang una sa iyong puso?
Natatakot ka ba ang kamay ng Diyos ay mawala sa iyo? Natatakot ka ba na hindi mo man lang maalala ang Diyos sa isang araw? Nagkakaroon ka ba ng kadahilanan upang ang Diyos ay laging nasa iyong puso? Kaya nga, lahat ng ito ay binuksan. Lahat ng ito ay pinakikilala at muling inuulit. Sapagkat kung hindi nga matimo sa puso ng tao, sa gitna ng mga aral at kaabalahan na meron siya sa buhay na ito, ano pa ang matitira sa bawat inaaralan? Ano pa ang hihintayin? Kaya nga kung ang salita ng Diyos ay hindi niya ibinibigay sa sanglibutan, kundi doon sa bawat isang nakikinig ayon sa Ebanghelyo, sapagkat mula sa kanila ang pagbibilin ay ginagawa tulad ng ginagawa sa inyo, anong uri ng pagtalima ang inyong ibinibigay? Hindi nga ba yan ang tanong sa dakilang guro? Panginoon, bakit mo sa amin sinasabi ang lahat ng ito hindi sa sanglibutan? Sapagkat ano ang hinahanap? Ang isang tunay na mangingibig, sapagkat kung ang bawat isa ay tinuturuang umibig sa isang Diyos, kayo na nga rin ba ang tunay na mangingibig na bawat salita na lumalabas sa bibig ng Diyos ay inyong tutuparin, inyong gagawin, inyong bibigyan ng buhay? Kaya nga ang alab ay hindi mamatay-matay. Kaya nga ang alab na salita ay laging binibigyan ng buhay upang maipaunawa ito ang hinihintay maisagawa ng bawat mananampalataya. Hindi nga lahat aking mga inibig ay mayroong iisang tungkulin. Pero lahat ayon sa kaibahan ng tungkulin ay may iisa dapat kayong layunin. Sapagkat bawat tungkulin na nagbubuhat sa harapan ng Diyos ay isa lamang ang ibinibigay na katwiran na ang tao ay maging matalimahin, na ang tao ay maging masunurin para sa Panginoon. Ito ang layunin at katwiran na sa inyo ay binibigay. Kaya nga kung ang paalala ay laging nagaganap sa bawat isa, at kung ang puso ng aking mga kapatid ay tila maselan, sapagkat ayaw, ayaw niya ng mga paulit-ulit na salita, muli ninyo siyasatin ang inyong pagkatao. Hindi ba kayo mulit-muling pumapasok din sa pagkakamali? Kaya nga kung ang salita na yan hindi pa nasa iyo at iyon ang kinayayamutan, kailan mo kayayamutan ang iyong sarili na binigyan mo ng maling kasanayan? Ano pa sa bawat bahagi ng iyong buhay, hindi mo makita ang kapayapaan. Hindi sa iyo magbigay ng katahimikan, bagkus galit.
Hinanakit, takot, at kung ano-ano pa. Ano pa't ang iyong kapwa, bagamat siya nilikha ayon sa wangis ng Diyos tulad mo, hindi mo siya magawang ibigin kung ano siya. Lagi na naghahanap ang tao ng kadahilanan upang ang kanyang galit ay magkaroon ng kaparaanan. Bakit hindi nga ba gawin ng tao na magkaroon din ng kaparaanan upang ang kabutihan ay lumabas sa kanya? Kahit man lang sa pamamagitan ng pananalangin, kahit man lang sa pamamagitan ng paghingi niyo ng katwiran ng kapayapaan na maibaba sa inyong pagkatao, sa inyong mga mahal sa buhay, hanggang dun sa inyong mga kababayan, lalo na sa buong paaralan ng Panginoon. Hindi nga kaya katakataka aking mga iniibig kung bakit mula noon hanggang ngayon ang langit ay nagbabata, makakita lamang ng isang tunay na umiibig. Lahat ng ito ay hindi bago. Lahat ng ito maaari niyong tawaging luma. Nagiging bago lamang ang mga lumang bagay kung muli niyong pinakikitaan ng pakinabang. Sapagkat narito ang bahagi na inyong ilalagay na sa kanya ay ang kasalukuyan. Kahit nga ang kanyang kaanyuan ay may kalumaan. Ganito nawa ninyong pakinabangan ang salita ng Diyos at ang kanyang pagnanasa, na kayo'y makiisa sa layunin ng Panginoon sa tunay na diwa ng pag-ibig, na walang hinahangad ang mga kabatlayaan, kundi gawin ang kaparaanan upang maipaalala sa tao na may bagay sa buhay nito na dapat kayong pinagtatagumpayan. Hindi lamang ang karangalan ayon sa laman na lumilipas at pakikinabangan niyo sa ngayon. Ngunit lalo na na kayo'y magkaroon ng karangalan sa harapan ng Diyos, sapagkat mula dito, aking mga inibig, dito kumukuha ang tao ng isang gantimpala ayon sa katwiran ng pagpapala. Huwag kayong magkaroon sa inyong puso ng ikalawang akala para sa Panginoon. Sapagkat kung ang mga ikalawang akala ay nag-aalis sa inyong harapan ng katwiran ng kabanalan, muli niyo siyasatin ang inyong mga puso. Sapagkat hindi kayo tinuturuan na sumusuntok pa sa hangin. Ang mga bagay na inyong naririnig ay sigurado, at kung inyong matutunan, magbibigay sa inyo ng pagkaayos kahit ng inyong kaisipan at pamumuhay. Ano pa't ang ilalapit sa inyo ng Panginoon ay hindi na mga kaluluwa na ang mga vibrasyon ay laban sa katwiran ng Diyos, kundi kaamuan. At kung sila ang lagi niyong kasama at kayo'y kabahagi nila, iniisip niyo ba kung gaano kalaking kapayapaan mayroon kayo? Iniisip ba ninyo ang mga bahaging ito, aking mga iniibig?
Ano ang lahat ng ito? Ito ay paalala. Ito'y pagbabalik tanaw. Ito'y pagpapaunawa. Ito ay pag-uulit. At harinawa, hindi maging kayamutan sa bandang huli, kundi bagkus makita ninyo ang pakinabang sa bawat mainam na bagay na mula sa Diyos. Na harinawa ang mga bagay na maging patotoo nyo ayon sa kanyang katwiran, hindi dahil kayo ay nagnasa na maraming bagay, kundi ayon sa pagnanasa ng pang ito man ay ninanasa mong tuparin at ibigay sa iyong sarili upang ikaw at ang Diyos ay maging isa. Upang ang iyong mga paggawa, bagamat hindi mo kakitaan ng mga bahagi ng katwirang karapat-dapat sa sanglibutan, mauunawaan mo ito ang bahagi na karapat-dapat para sa harapan ng Diyos, na sa bandang huli, magiging yaman ng iyong puso, ano pat ikaw ay hindi nagagawa at maglalabas ng mga yaman na walang kabuluhan mula sa iyong pagkatao, kundi ang maiinam na bagay na nagmumula sa Diyos na kung saan kung makukuha ng iba ang pakinabang ay hindi mapapatid, hindi mapaparang, sapagkat tulad din na siya ng Diyos, siya man ay magpakilanman. Ito lamang ang bahagi ko sa inyo, aking mga iniibig. Muli, ang aking handog ng pag-ibig at ng kapayapa'y aking ibinibigay sa bawat isa mula ngayon at magpakailan pa man. Paalam! Ako ang sa inyo'y naghandog at naglingkod sa harapan ng dakilang Panginoon, Espiritu Santo ng Katotohanan. Paalam.